Good morning Sunday. Ah, bango ng loob ng sasakyan. Uh, right, kita nyo ba guys? Dalawang piraso yung ginawa kong pang uh, perfume sa loob ng sasakyan, yung jackfruit eviarc. So malapit ng malapit na to guys. Oh, abang-abang lang yung dalawa, yung tatlo nasa likod, nasa trunk. Nasa trunk yung tatlo at yung dalawa ay nandito. Um, mabango-bango na. Pwede na, pero hindi pa siya. Yung isa, bibiyakin namin today at uh, kainin lang namin at uh, share dun sa aming mga kasama sa trabaho guys, para matikman nila yung uh, eviarc. So merong isa doon, andun nakalagay sa, andun lang, nilabas ko na. Uh, yun yung bibiyakin namin today uh, afternoon, at magprito kami ng uh, uh, turon, no? Lagyan ng uh, lagyan ng uh, jackfruit. Ayan. So try namin para try na lang din namin magbenta siguro doon sa store ng uh, pinirito with uh, uh, jackfruit, no? So try natin gumaya dun sa S M Mega Mall yung kanilang turon. So, turon, turon na may jackfruit. Ang bango na dito sa sa loob guys. Uh, hinog na rin siya pero hindi pa siya talagang masyadong ano, yung totally hinog, no. Yan, oh. May konting ano na. Yung bango nito, yun yung andun nilagay ko, yun yung tinanggal ko andun sa uh, lamesa, nilagay ko na. Uh, nabiak siya guys, nabiak. Oh, nabiak kaya uh, hinog na. Ito, ito yung apat, uh, hindi siya nabiak. No? Meron dito. Mas nahinog pa pala tong maliit ah. Ayun. Mas nahinog na to. Hmm, mas hinog to guys. Ito nga yung hinog na pala talaga. Sobrang bango. Ito yung ano, nahinog naman siya. Ito yung ano, nalaglag nung ano, na-abort guys. Ito yung na-abort na langka, yung uh, yung uh, nadali ng baka. Bango na. Hinog na rin siya. Pero hindi siya talaga timing na ano kasi ano siya eh, uh, na-abort lang to eh, natanggal eh. <laughs> Pero nahinog, nahinog rin naman. Siguro mayroon din seeds nito. I-save na rin natin yung seeds nito. So sa mga gustong bumili guys, uh, magbenta na lang ako dun sa bakery. Tapos uh, tanggalan ko na lang ng seeds para ma-save namin yung seeds. Kasi nag-prepare na ako nung uh, bagging, nagbabagging na ako para sa ano, Seedling. So try natin tingnan niyo sa likod yung uh, uh, dalawang piraso. Ayan yun guys, yung dalawang piraso. Ayun. Um, hindi, hindi pa siya talaga hinog. Saktong-sakto to. Uh, two days from now, two days from now, magiging hinog na yan guys. So yung is yung dalawa, dalawa pala yung magiging ano, <laughs> mabiak namin today. Yung maliit at saka yung nandun sa lamesa na nilagay ko, yung nabiak. So yun naman guys, at happy Sunday everyone. So pasok muna tayo sa trabaho dahil yun yung uh, ano natin, life natin, no? Trabaho pa rin kahit Sunday. At uh, yun lang muna guys, at uh, wala munang ride ngayon. Yun yung big bike ko, nakasilong muna at nakakumot. So nag-ride ako, short ride ako kanina. So at least solved na rin for today, Sunday. Short ride lang. Oh, downtown ride. Thank you very much and uh, thank you for watching. Bye bye.